What's up, guys? Another day, another gang gang, and welcome to our investing episode. So ngayon lang tayo nakapag-rest day, mga guys, kaya ngayon na ulit tayo makakapag-share. So today ang i-share ko naman sa inyo, mga guys, ay about sa dividend na matatanggap ko ngayong March. So ipapakita ko sa inyo kung paano mag-check, saan pwedeng mag-check, at paano ma-compute. So ayan, yung isa kong hawak kasi na stocks. Actually, mga guys, ngayon ay season na ulit ng cash payout or yung mga dividend payout na. So sunod-sunod na naglalabasan yung mga pagpadividendo ng mga stocks dito sa stock market. At ayan, share ko sa inyo yung sample kasi ngayong March 5, March 5, tapos ang payment date March 28. So meron papasok sa ating dividend. So ayan, pakita ko sa inyo kung paano nyo mache-check. So una, mga guys, kung paano mag-check ng dividend na marireceive or kung may marireceive na ba kayo, mga schedule pala. Yan, type nyo lang sa Google nyo is PSE Edge Portal and dadalhin na kayo dito. Ayan, PSE Edge. And then dito, i-type nyo lang yung company name nung hawak nyo. Ayan, halimbawa ito MBT or Metrobank. And then, pag lumabas na yon, i-click nyo yung dulo, Dividends and Rights. So, eto yung screen na dapat makikita nyo. And eto guys, papakita ko sa inyo yung hawak natin na Metrobank, may upcoming cash dividend. Ayan, so common or common shares yan. Type of dividend, cash. Ito yung rate. So, makukuha ninyo dito kung magkano yung rate, makukompute nyo na. So, ang rate niya is 2 pesos, may isang 1.5 peso rate. Ang ex-dividend date ay March 5, 2025. Meron naman siyang, mararecord naman siya sa March 6 at mapipayment naman siya sa March 28. So yun, mga guys, balik tayo dito sa ex-dividend date at saka record date dahil napaka-importante nito, lalong-lalo na kung nag invest ka ng main reason mo is about dividend. So, kung ikaw ay bibili sa ex-dividend date, for example dito March 5, sa araw na to ka pa lang bibili, hindi ka na makakatanggap ng dividend. So, take note nyo yan, guys, ha. Dapat meron kang hawak na share o dapat nakabili ka na ng, for example, Metrobank before March 5. Pag bumili ka on March 5 or after, hindi ka na eligible para makakuha ng dividend. So, ito namang record date, which is one day after nung ex-dividend date, usually laging magkasunod. Yung record date is yung cut-off na yan. Cut-off na para ma-determine kung sino yung mga shareholders na official na makaka-receive ng dividend. So, ayan, take note nyo dyan, guys, ha. And then, itong payment date. So, ito na yung date na marireceive mo yung actual na cash.
So, ayan mga guys, bale, dahil sa March 28 pa naman marireceive yung ating actual na dividend payout. So, nag-compute muna ako dito, kumbaga estimation lang. Kasi meron naman akong record dito sa aking Excel file ng mga history ng aking dividend dito sa Metrobank. And etong dividend na matatanggap natin this year is pang-apat ko na na payout. So, dati maliit pa lang yung shares ko pero malaki yung rate. Meron naman, and ngayon, currently, medyo nadagdagan yung number of shares ko. Tapos, maganda-ganda yung rate which is 2 pesos. So, papakita ko sa inyo yung sample computation kasi meron tong withholding tax. So, eto na mga guys yung ating estimation na possible na makuha na dividend dito sa Metrobank. Bale, meron tayong 2,088 pesos minus na yung tax. So, ito yung computation natin. Meron tayong 1,160 shares. Ang dividend rate natin is 2 peso. So, 1,160 times 2 is 2,320 minus 10% tax, which is 232. So, ayan. Ito yung makukuha nating dividendo ngayong March 28. So, ayun mga guys, ang sharing natin for today's video about sa ating investing episode. So, ayan, kung naiinganyo rin kayo mag-invest at ang target nyo ay dividendo, so mag-search lang kayo, maghanap kayo ng stocks na mataas yung payout, and then unti-unting ipunin yung shares. Paunti-unti bumili ng number of shares kung ano lang yung kaya ng budget. Kasi over time, sa long term, wala ka nang ginagawa, mag-aantay-antay ka na lang ng payout. So, ito, pang-apat na beses ko na to, 2,000 and 2,000. So, di ba? So, ang plano ko is magdagdag pa ng magdagdag kapag may extra. So, malay mo yung 2,000 ko, maging 5,000 na. So, easy 5,000 na lang yan. Wala lang tayong ginagawa. So, yun mga guys, kung ang goal talaga natin sa pag-i-invest ay about dividend, so huwag tayong magpapadala sa emotion if in case na bumaba yung presyo ng stocks na nabili natin. Kapag bumaba at alam mo namang maganda yung company, strong company, bumili ka pa para madagdagan yung number of shares mo, para pagdating ng payout, madadagdagan ulit yung dividend. Pero of course, lagi tayong magre-research mga guys. So yun lamang guys sa ating investing episode. Bye! Thank you for watching. Happy investing!